Ito ang pangarap ni Diwatang T V.
Yan.
Pangarap ni Diwata.
Ito bang bibili mo T V?
Yes, ito. Ibabagay naman natin yung appliance sa bahay natin. Alam naman.
Na napakaganda dito po sa Mall of Asia. Bali kami ng
Yan, papasok na tayo ng Mall of Asia, guys.
Uy, hello po! Ay, hindi naman ako tinawag.
May nagpa-picture kay Diwata. Yan, nagpa-picture, guys. Mall of Asia.
Tingin literal lang yan.
Sige.
Dami.
Paborito niya yun eh. Ayan, sagrado na yung tsinelas ni Diwata. Picture, picture. Dito, dito, dito. Tingin.
Sibay talaga.
One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Cyberzone.
Saan tayo?
Tutok na tutok naman yan.
Hi.
Walo. Walo yung bodyguard ni Diwata.
Hi, ito um, anong wifi ito, kuya? T P-Link. Tapos, ang kagandahan dito sa sinasabi niya, kasi uh, pwedeng lahat ng SIM card kargahan, open line. Kung saan yung mas malakas sa signal sa area natin, kasi sa atin talaga masilan sa signal. So, yun ang kakabit natin na SIM card. Open line naman daw ito. Sige kuya, pakuha ko ako. Kagandahan na nabili natin um, wifi. sixty-four device yung pwede niyang i-connect. Pero syempre ako lang kukunik dyan para mas malakas. Diba? Hindi pwedeng kunik-kunik kasi babagal yung internet kapag marami nakakunik. Diba? Alam niyo na, vloggers, bawal daw i-connect, sabi nila, ng ibang cellphone kasi mawala ang visa.
Ano kung hotdog makakunik?
May signal daw kahit saan. So, dalawang bibili natin. So, magkano ito?
Seven five.
Sige, may kamahalan din pala, no? Wala na bang bawas, kuya?
Discount.
Bawasan natin konti yung ano lang, kahit yung battery tanggalin mo.
Tanggalin na lang yung karton.
Joke lang, sige, okay na. Wala naman tawaran talaga dito sa mall, no? Wala ba? Meron. Ah, meron naman. Tayo ng discount kasi di ba, ang gaan talaga ng loob ko talaga sa may-ari dito. Nung, nung pumasok pa lang ako kanina talaga, ang sarap talaga ng pakiramdam. Yung pala talaga siyang may-ari. Kaya binigyan tayo ng discount.
Ano yung mga nabili mo?
Pocket Wi-Fi at saka ang tawag dito Wi-Fi, router Wi-Fi. So, dalawa kasi ito pag umaalis tayo, ito naman doon sa C C T V. Hindi, mayroon kasi akong ano eh, dito ito ikakabit. Kasi para namomonitor ko yung mga kilos ng ano doon, nilagyan ko ng C C T V ng mga tao at saka syempre mga customer para protection na din. So, ayan. Salamat po, nabigyan ako ng malaking discount. Babalik ulit kami. Kasi yung nabili natin wifi, kailangan ng mga SIM card. Kaya maghanap tayo ng SIM card. Alam ko doon sa may information, mayroon doon. Ay, ay. Ma'am, Mama Nicole, Family Timon, shout out.
So, Yung H D M I.
Alin? S D M I daw. Baka mayroon dito.
Hindi, anong may kasama na yun, di ba, S D M I?
Meron ba kayo S D M I?
Yung T V na yun.
Hindi pre, mahaba kasi yung...
Ang laki oh. Ito kaya yung kunin ni Diwata. Laki guys.
Ay talaga ako na magandang bahay talaga. Yung as in, ibabagay naman natin yung appliances sa bahay natin. Alam naman yung bahay ko. Ang nakatira puro ang daming ipis. Pag tinanggal mo yung kortina tapos ganito yung T V, parang baduy naman tingnan. Pero siguro bagay talaga to. Kung ako magkakaroon ng bahay na maganda talaga, yung silidong bahay na pang subdivision.
Grabe, ang laki na.
Bakit hindi ka bumili ng ganitong klase ng T V o mas maganda pa rito, di ba? Kasi ang ganda tingnan.
True.
Ayun, Samsung, grabe, two hundred K.
Ayun, Samsung. Ay, ito yung malaki.
Ito ang pangarap ni Diwatang T V.
Pangarap ni Diwata.
Ito ba yung bibili mo T V?
Yes, ito. Siguro pag una muna natin bilihin yung bahay, pag may maganda na tayong bahay, bakit hindi ganito ang ilagay natin na T V? Ang ganda-ganda, di ba? Mas maganda rin yung price.
three D. Maganda rin yung price.
Grabe, ang laki.
Pero worth it din naman talaga, tingnan nyo naman, oh.
Laki.
Yun oh, mas malaki pa sa tao guys.
Ang ganda, di ba? Kung maganda rin bahay natin, bakit hindi?
S M Appliances.
Kaming T V dito.
Bibili tayo ng ating monitor, bibili tayo ng T V. So, napili ko lang uh, gusto kong T V na gagamitin natin monitor. Ito, tingnan nyo muna.
Grabe, ang laki.
Mas malaki pa sa tao ah.
Parang ano yan ah, plywood.
At siyempre, pakita nyo yung price kung magkano. Ayan.
Uy, grabe, ninety-nine!
Grabe, nine thousand.
T V lang, ninety-nine thousand. Pero, hindi naman ito binili ko yung katabi nito nandito banda sa inyo.
Di pala.
Di pala yun.
Ito lang ang binili natin. So, ayan.
Ay, pala.
Mm, ten nine.
Pag kinas mo siya, may ten thousand ang price niya. Kaya ito ang napili ko.
Pala yun.
Nako, sobrang laki naman ng ninety-nine. Kala na ninety-nine thousand. <laughs>
Eh, eh.
Yun lang, guys.
Tama to? Ito? So ito na yung nabili natin dito. Naunahan tayo ni Art.
Yun. Nakabili na na si Diwata ng T V dito sa Mall of Asia. So gagamitin niya to bali mga monitor sa mga C C T V. Oh, gagamitin niya para sa C C T V. Yan.
We're going to uh, Ace Hardware to um, buy anything while in my office. So papasok na kami sa magugulat yung hi guys.
Hi guys!
Ano ba bibili natin?
H D M I.
H D M I.
Huwag yan, huwag. Huwag yan kasi may mga...
Ma'am, ano po, ma ano po masasabi niyo na na pabili dito si Diwata?
Two thousand one seven personnel, one oh one, one oh two.
Sir, big. Ayun si sir. Gulo nito, nakuha no.
Ayan, ito na. Ace Hardware naman tayo. Bumili na tayo ng mga...
Ang ganda ng uniform ng mga taga ano, Ace Hardware. Ayun.
O yung resibo, nandun sa ano. Uwi na kayo.
Lo. Si Diwata oh. Nakapatingin. Yan yung trabaho niya dati. Diwata, ganyan ba yung trabaho mo dati?
Oo.
Yun.
Ano rin pala kayo?
Huwag mo kunin sila.
Abang forman nyo. Mayaman naman yung mother ko. Kaya palang ganang loob ko sa'yo. Wala may mga... Saan? Happy birthday! Happy birthday! Lilipas din yan. Okay lang ate ha. Your father. Ano na? Ano Ah, si father. Nandyan pa. Aurora. Channel natin mother.
Congratulations! Bakit ako hindi ako graduate?
Ito.
Diwata, pa-picture daw siya. Sino ba? Sa kami?
Picture din. Sige ho.
Okay na po.
Oo, nandito ko na. Uy, mga bata kasama lahat. Sige.
Saan ang mga bata?
Bilis, kambal. Kambal,
Nasaan ang mga bata?
Anak, Diwata. Kumain na ang mga bata.
Sige na, one, two. Okay. Salamat.